Si Albert, si Peter. Nakaawa naman sila.
Gago, naawa na ako, Maki.
Bigyan niyo ng payong. <laughs>
Hindi makakatulong. <laughs>
Baka umuwi na lang ako ng sinisipon dito bukas. Ikaw kasi laki-laki na kasama, hindi ikaw yung nasa labas.
Tuloy-tuloy na yung mga... Ay. <laughs>
Patay.
Grabe bagyo eh.
Ano si Mamu?
Saan cellphone?
Phone mo ba yan? Phone mo ba yan? Ayun ba? Sabi niya. Akala ko kay Jay. Akala ko phone mo yun. <laughs> Basta? Bakit di ko narinig?
Hindi, nakapayo, naka, ano naman sila, nakagano.
Pati yung mukha nila nakatanong ko. <laughs>
Mukhang mga tanga eh.
Ayaw nilang makita sila ng taong nauulanan.
Hello? Sorry na!
Ay, Mamu, wala na.
Ah. Sorry na!
Ang dugyot eh.
Baka gusto mong papasukin man lang yung isa dito or bigyan sa labas.
Ngayon pambasa na siya?
Sabi,
Huwag mo sana. Okay lang yun.
sa bayan. Okay lang magsasakit. Huwag na mabasa yung loob na to.
Mahilig kayo mag-yosi ah. Hindi na naman.
Ang layo pa man din natin. <laughs>
<laughs> Lahat ng tuwalya ko sana.
Hindi madali naman matutuyo yun. Hindi, may araw naman yun.
Ano naman naman
Si Ken, tinanggal na yun.
Ah, ngayong gabi, hindi sila makakapagtuyo.
Paano yung mga bag gago, yung bag nila nandun?
yung mga t-shirt mas lalo yung mga
Yung mga t-shirt na naman sa akin.
Okay lang yun, basta kung mabasag yung mga itlog.
<laughs> Gago na, awa na ako. <laughs> Kaya sisigaw na ako.
Pinigpan pera. <laughs> Ano ito? Ba't may mga tambak sa gitna ng kalsada?
Oo nga, kagawad. Bakit nga ba? Dapat, natanggal yan.
Tatanggalin ko ang mga
Mga nakaharang sa kalsada.
<laughs> sa kalsada.
Lahat ng dala nyo mabibigat, gagaan.
Hindi Quezon City.
<laughs>
May nagtanong sa akin, mga kagawad.
Ano?
Tinanong ako, paano ka, ano yung campaign strategy ko raw?
Sabi mo.
Sabi ko, babayaran ko yung utang ng Pilipinas. Naniwala si Gagi.
Sira ulo.
<laughs> Ay, kilala naman pala si Benjamin.
<laughs> Benjamin.
Hindi si Ana.
Oo. Rosario?
Kagawad din sa Marilag. Doon pa kami nagkita sa oath-taking.
Benjamin Rosario, yung sungkit na maitim.
Tapos naglolo ngayon sa base.
Mahina na.
JR.
Ah, nga pag kaya ko eh.
<laughs> Bago, Leo.
Ang hirap na ganyan ulo.
Baka yan yung all male doon, kadiri.
Yung?
Punta sa birthday mo. Yung all male na nakalagay sa damit nila, tapos puro bading sila.
Ano? All male?
Oo.
Ang mga bading?
Oo, all male yung nakasuot na shirt.
Mga kagawad din sa kung saan saan.
Sige, oh.
Pero nga nakikain nun, nakakainis, hindi ko kilala.
<laughs>
May dala daw plastic, ilalaglag daw yung kinakain nila sa plastic.
Sarap. <laughs>
What?
Wala, open party kasi nakabukas na yung gate. Kasi nung dadaan parang pipila naman mo.
Ito mo ron. <laughs> Ako ulit nagpipiga yun.
Ba't na pinibiga doon sa ano?
Kaya ako kumati, mang.
Pinipigaan niya itlog. Ano?
Okay lang.
Hindi, joke.
<laughs> Kawawa, nagpipiga ng tuwali.
Yung bag ko, basa na yung bag ko.
Sa likod yung bag mo.
Oo.
Ano gagamitin mo?
Di ano, suot mo hanggang bukas.
Ha?
Ano gagamitin mo?
Hindi, okay lang.
Buti na lang, pati rubber shoes ko nandito dito.
Oo nga, pati sa bag ko.
Ayun, nakasapatos din ako eh. Buti na kaya ako doon.
Kaya pala yung amoy niya. Joke. <laughs>
Ay. <laughs>
Ay, ito mga lasa.
Ano yan?
Uniform ito ba?
Doon yung mga pamangkin ko eh, dati.
Ba't umalis na?
Mas na rin. High school.
Ay, may kinakatok eh.
Ano?
Centaur.
Cantor? Patanong ko sa akin. Kailan lang umalis last year lang?
Same. Last year, yung last year nila.
Gago ka, mama, mak.
Ah, so kakaalis na sila?
Oo, pasok ata ba yung gamit?
Ha?
Oo, pasok ata yung gamit nila.
Ay, ano ka tayo eh.
Paano ba? Kaya mo na yan. Wala na tayong moral.
Natawa ako.
Grabe, lakas ng ulan.
Sabi nga, naiiyak na ako.
Ay, shit!
Bakit?
Lahat ng binili ko sa tindahan, hindi ko kinuha.
Ano ba yun?
Yung noodles, yung tempura.
Okay lang yun sa Yung
Okay lang yun. Ako naman.
Tingin niya, okay na. Oh, dala nila.
tempura dala nila.
Hindi, yung noodles na binili ko.
Kasi naman
Hindi, baka hindi ko nga nakuha doon sa tindahan.
Hindi ko ba kinuha nila?
kasi may dala-dala sila kanina.
Oh, dala yung tempura eh.
Oh, dahil ni Kadita nakita ko.
Ilang piraso? Marami. Dalawa.
Dapat natin eh.
Oo.
<laughs> Eh, sister, nagtataklob pa rin.
Meron ba nga ito?
Ay, okay lang. Ha? Di mo narinig. <laughs>
Ga.